So yun, kumusta po? Kumusta po ang lahat? Ayan, alas dose trenta. Madaling araw na. Sana hindi na sumakot yun natin. Yung tito ko nauna na, nauna na lumusong. Pero si Otol, may lakad si Otol. Makikipiesta doon sa lugar ng misis niya. Sana lang may isda na. Sana lang may labas na yung isda. Para makadali na tayo. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Papunta tayo ng Kalarayan. Kung walang kalaban doon sa may Kabakungan, yun, lulusot tayo hanggang Kabakungan. Ha! Ayaw magtabi-tabi. Dudubuli sana natin.
Buti na iwan tong isa. Bungdo kung tawagin namin. Yang uri ng ano. Yang uri ng danggit. Danggit yan na lumalaki. Salamat. Nakatatlo din sa apat na grupo. Isa na lang yung nakatakas. Hanapin pa natin. Dalagang bukid. Pwede na ito pang ulam. Sayang yung taragbago. <laughs> Hindi ito bagus yung sipa. Nakawala tuloy. Dalagang bukid.
Ha, tapasan. Himbalang hindi ito natagpuan ng kompresor. Yeah, may kasama. Ha, salamat. Ubos. Yung dalawa.
Salamat. Naupos. Kung napansin ko agad na dalawa pala, binalahan ko na ng dalawang pana. Talakitok. Napuruhan yung pangalawa. Bumalik na ako, galing na ako ng kabakungan. Wala din doon.
Pambihira. Nakatanggal yung isa. Malaki sana yung isa. Nasa isang kilo yun eh. Yun pa talaga yung nakawala. Sayang yun. Hey, salamat. Ihawin. Masarap na ihawin. O kaya paksiw. Nadakma lang. Hindi pwede panain. Tatagos yung sima natin sa coral. Hindi mabunot. Kaya dakma lang. Tulog.
Pasado na alas kwatro. Pasado pa lang alas kwatro pero maliwanag na. Uwi na tayo. Dito na ako sa daungan.
Makakadilisya rin tayo kahit paano. Ah. So yun na kayo sa bahay, tapos kiloin natin kung ilang kilo yung huli natin. So bale yung huli ko kahapon na o sa umaga na kumana ko, yung sa Maral, andun pa. Hindi ko pa naibibenta. Umalis kasi si Otol, si Otol yung nagde-deliver sa buyer namin. Niluhan ko lang, nilagay ko sa ice box. Bale itong huli natin ngayon, idadagdag natin ito doon sa huli natin kahapon.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito sayang yung isa nito. Yung malaki pa talaga yung nakawala. Siguro nasa isang kilohin yun. At ito, apat na piraso. Nakatakas din yung isa.
Puro may takas.
one point eight ito pagsamahin na natin. Isa lang naman presyo niyan. Yan, two point four. Dos kwatro.
Yung panahon daw, diri para la yan.
Nililinig halo. At yan, isang kilot kalahati. Hindi pa natin alam kung magkano presyo nito. Dito, sigurado na ang presyo nito, two hundred forty. Dito hindi ko pa alam. Eh, minsan dalawang daan, minsan one eighty yung kilo. At ito yung pang-ulam natin. Yan. May pangihaw tayo tapos may pang-adobo.
Dahil pinaghaw isda. Gano?
Yun, one point six yung pang-ulam natin.
six kilo.
Ayos na to.
six kilos entero.
Malaking bagay na rin ito.
Mga budaw.
So yun, magandang umaga. So bali yung ano natin, sari natin nga pala, ayan, one eighty lang yung kilo. Ayun. Salamat at yung class, ayan, ganun pa rin yung presyo, two hundred forty. Ayan, may nabenta rin tayo na three point nine kilos. Yun, at bukod pa yung pangulam natin, kaya may huli tayo na kabuuang five point five kilos. Ayan, kumita tayo ng eight hundred forty-six. Ayan, malaking bagay na rin kaysa mga gabing nagdaan na laging wala. Ayan. So, bali, magsha-shoutout po tayo. May shoutout na po tayo ngayon.
So yun, magandang umaga. Ayun, bali, alas diyes pa lang, napakainit na ng panahon. Grabe talaga yung init na ngayon. Ayan, unang-una shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, sa walang sawang suporta at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout, shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, shoutout. Unang-una kay Ma'am Merchur Puentes, yun, shoutout po sa inyo, ma'am. At kay Sir Efren Japson, ayan, shoutout po sa inyo. Yun, shoutout kay Alberto de la Piña and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout sa Mag-ama. Ayan, shoutout po sa inyo, Mag-ama. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jai Junior Ponce and family from Amadeo, Cavite. Ayan, shoutout sa mga taga Cavite. Ayan, shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Shoutout kay Eric Biloso from Mabini, Batangas. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jensen Tumbler. Shoutout kay Johnny J. Kin. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout kay Bila Belio, Danilo Rodel, Lester Rodel, Deborah Rodel, and Rodel family ng Santa Cruz, Marinduque. Ayan, shoutout sa mga tiga Marinduque. Shoutout kay Merly at uh, Eri Diaz from Yagit Rodriguez. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Disulok family, Kinabong, L B, Laika, La Arme, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi, Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout sa mga taga Babatngon, Leyte. Shoutout kay Celso Pinoy. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family ng Naic, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Alma Bobier, yon Arnold Bobier, Alfred Bobier, and Ronald Bobier from Biri Island, Northern Samar. Ayan, shoutout sa mga taga Biri. Shoutout kay Lorena Lorenzo from Bahrain. Ayan, shoutout. Shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout kay Romy Fernandez from Toledo, Cebu City, Cebu. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jomari Galisa from Davao de Oro. Shoutout kay Glenn Oloso from Valencia, Bohol. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, Rosana Rapol, Remson Rapol, at kay John D. Brojo. Also kay Arvin Franz at Omar Franz. Ayan, shoutout. Shoutout po sa inyo. Shoutout sa Rosales Construction Housing Project from Lucena City, Saint Jude Subdivision kay Purman Arnold Lorica. Ayan, shout out. Shout out po sa inyo. At syempre shout out din natin yung kapwa nating may channel at pasupport din po mga adventure. Unang-una kay Otol Rapi, yun, Rapi is for fishing, yun, at sa magkapatid kina John at My Star T V Bra, may My Star T V Vlog. Ayan, sorry. Nabulol tayo. Shout out kay Kabugsay T V, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Banayad Vlog P H, Juni Fishing T V, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kuya Nord T V, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, M J Eric Adventure, at Arnold Porocha Vlog. Yun, at Ka-Fishing siyempre, yun. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para next episode, yun, masya-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.